Hindi ba ang ating mundo ay isang obra maestro ng ating Ama? Bakit ngayong sarili nating mga kamay ang sumisira?
National Climate Emergency.
El Niño.
La Niña.
Pinakamainit po sa kasaysayan.
Wakas na nga ba? Paano ng susunod pang henerasyon? May pag-asa pa kayang panumbalikin ito? Sarili nating mga kamay ang pumipinsala. Pagputol ng puno, pagtapon ng basura sa hindi tamang lugar, paggamit ng iba't ibang uri ng sasakyan at makakapal na usok ng pabrika. Matinding epekto ang natatamasa natin. Tayong may gawa, sa atin din babalik. Imulat ang mga mata, buksan ang palad at yakapin ang mga paraan. Nasa ating mga kamay ang solusyon, halina tayo'y magtulong-tulong. Sa atin nagsimula, sa atin magwawakas. Nasa ating mga kamay ang pagbabago ng ating kapaligiran. Magnilay para sa ating kapakanan. Kung hindi ngayon, kailan?